Ayan mga kaibigan, dalawang cases of Red Horse, courtesy of Aldrin. Ayan, shout out! Ay, hello James! <laughs> Kaibigan, dalawang cases ng beer. Ano dong? 1,500!
Ah, palahubog talaga to.
<laughs> Hello James, my brother-in-law po. Ay, tsaka yung brother-in-law ko na, mahilig sa paputok. <laughs> Ayun mga kaibigan, Jun Jun Jun. Shout out! Shout out kay Aldrin. 1.5 po kaibigan, dalawang cases ng Red Horse. 125 po kasi yung isang bote. Padre Sodong! Oh, naitubig sa gol. Ali, so, ali dong Aldrin, two cases of Red Horse mga kaibigan. Tiba-tiba si Ate JB. Thank you so much, God. Thank you so much sa blessings. Happy Christmas, everyone! Hello, mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Merry Christmas, everyone. Maligayang Pasko po sa ating lahat, no? Thank you so much, God, for this another day. Thank you so much, God, sa mga blessings. And maraming salamat po, mga kaibigan, sa inyong pagmamahal at walang sawang pagsuporta kay Ate JB. Ayan, so masaya ako, kaibigan, dahil yesterday po, which is December 24, wow, napakalakas ng aming bintahan. So worth it po ang pagpupuyat namin ni Francis. Actually po, malapit na 1 a.m. nagsara kami ng aming tindahan. Malapit na talaga 1 a.m. kasi marami pang bumibili no kahit midnight. At ngayon, gising na naman kami. Maagang nagbukas ng tindahan kasi kaibigan, I always grab this opportunity. Sa more than 20 years, no? 22 years na kasi si Ate GB sa pagtitinda. Sa more than 20 years ko na pagtitinda, kaibigan, ito talaga na notice ko. December 25, most of the tindahan sarado. Marami sa ating mga kakompetensya ang sarado. Siguro dahil napuyat sila or nagbakasyon sila. Kami kaibigan, we always grab the opportunity. December 25, kahit puyat, kulang sa tulog, bukas pa rin po si Ate GB. Kasi, again, marami sa ating kakompetensya ang sarado <laughs> ngayon. Tiyak po yun. Kaya again, grab the opportunity. So, ang kaibigan, no, ipapakita ko lang po sa inyo ang naganap, mga ganap kahapon, which is December 24. Kasi malakas pong aming bintahan. More or less, mga 20,000 po ang sales ni Ate JB. Hindi kasali ang utang ha. Kasi po si Ate JB, kami po ay nagpapautang dito sa aming tindahan. Marami po sa aming customers ang umuutang. So ako nagpapautang talaga ako pero pinipili ko. So yung aming sales kahapon, more or less 20,000 pesos. Hindi kasali yung utang, hindi kasali si GCash. Grabe si GCash kaibigan. Thank you so much. Si GCash napakalakas no. Pero medyo sad si Ate GB kasi dalawa po ang GCash namin, puro na sila, ano, lagpas sa limit na 100,000 per month. So lagpas sa limit, maghintay na naman si Ate GB ng next month or ang yung ginawa ko kaibigan no, about GCash dear friend, gagawan ko ito ng vlog sa susunod. Basta nagpa-upgrade po ako to half million, 500,000 pesos limit sa ating incoming. So ayun no, malakas talaga ang GCash. Thank you so much God. Ngayon kaibigan, again, ipapakita ko sa inyo ang ganap sa aming tindahan kahapon to motivate you. Kasi kaibigan, palagi akong nakakabasa sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan, masyado daw matumal.
Ngayon nga, pagising ko sa umaga, nag-scroll-scroll ako sa Facebook. Maraming nagpo-post doon sa grocery, ano, sari-sari store group na kasali ako. I joined that group recently. Maraming nagpo-post na parang hindi Pasko, parang matumal daw. Naman kaibigan, ipapakita ko po sa inyo ang naganap kahapon dito sa aming tindahan to motivate you. Kasi may mga ginawa po si Ate GB bilang sari-sari store owner na siguro hindi ginawa ng most of my kakompetensya. Kaya siguro malakas ang sales ko kahapon. Isa na rito, kaibigan ha, yung halos kumpleto ako ng stocks. Marami akong stocks ng beer products. So, hindi gaanong kalakasan sa umaga, pero pagsapit ng gabi, napakalakas po ng bintahan natin. Kasi naubusan ng stocks yung aking mga kakompetensya. Eh ako, nag-stocks ako ng marami. Nakita nyo naman sa aking previous vlog. Straight 2 days po ako nagpa-deliver ng Red Horse. Red Horse soft drink, sigarilyo at saka yung San Miguel. Kaya 2 days, puno ang aking tindahan. Ayun, yung mga customers ko, no? Pati hindi customers ko talaga, hindi ko suki, napunta sa tindahan namin kasi naubusan yung ibang sari-sari store. Kaya nga, ipapakita ko sa inyo ito ngayon, kaibigan, para again, ma-inspire kayo, ma-motivate kayo, parang tips na rin, no? And another tip, kaibigan, para malakas ang inyong bintahan, at syempre mababa ang presyo. Yung beer sa kabila, yung Red Horse, 130, ranges from 130 to 135. Eh kay Ate GB, 125 pesos lang. Kaya dinumog ako ng mga customers kagabi. Gawin nyo rin po ang ginawa namin kahapon ngayong darating na New Year. Gawin nyo po dahil tiyak, mga kaibigan, tataas ang sales nyo. Tiyak po yon. Ayan, mga kaibigan, habang maaga pa, mag-check muna tayo sa ating partial na benta today na Pasko. Ayan, mga kaibigan, na partial pa lang ito ni Ate GB dahil maaga pa naman. Tingnan nyo, mga kaibigan. Ayan. Thank you so much, God, sa blessings. Thank you so much. Ang lakas ng ating bintahan ngayon. Ayan, mga kaibigan, first customer ng Red Horse. Kanina may bumili ng beer. 843. Ayan, so alauna, kaibigan, kanina beer products, no? San Miguel Beer. Ngayon naman ay Red Horse. Ayan, ipapakita ko sa inyo ha. First time today, apat na Red Horse. Ayan, may bata pa. Duha ka?
One fourth harina.
Harina. Hello. Christmas. Merry Christmas. Birthday mo, anak dong? Okay, na mo sa Facebook. Happy birthday day morning sa iyo kayo. <laughs> Gitiming man birthday Pasko. Pasko na ugma. Oh, Pasko na marong tong gabi eh. Ayan.
20 Gs.
Salamat. Ayan, so mga kaibigan, masaya si Ate GB, no? Marami tayong customer. Four Red Horse down. Thank you so much. Harina mo dong? Ayan, may bibili pa ng harina. Bibigyan na muna natin. Mga kaibigan, another customer. Bumili po siya ng pansahog sa ulam. 150. Ayan, tingnan nyo. Di ba? Inubos niya ang ating tomato sauce, mga pangpasarap sa ulam, dear friends. Shout out, no? Thank you so much. <laughs> Ubos yung ating tomato sauce. Shout out. Suki po natin. Sa'yo mo, Day?
Ampaw to.
Hampaw?
Ampaw.
Katong, wala. Red? Wala.
Wala jud kay ampaw. Para mo to sa New Year. Yan, may naghanap ng ampaw there, friends. Wala tayong ampaw sa New Year pa yun. So ito lahat ang binili niya. Pinakyaw niya, kaibigan. Thank you so much. Mga kaibigan, another customer, no, bumili ng beer. Feel ko na sa akong vlog. O, at saka tsinelas. Nagtitinda po tayo ng tsinelas, kaibigan. Kaya kayo magtinda na rin. 420. Dayo, 75 niya ang dagom, mahog. Yan, salamat. Kaibigan, nabilhan tayo ng tsinelas at saka ngayon may dalawang beer pa. Unsa mo, day?
Sarap.
Magic Sarap, 6 pesos na po ang Magic Sarap ni Ate GB, mga dear friends. Malakas talaga ang ating bintahan. Thank you so much, God. Kaya ito nasabi ko sa inyo, kaibigan, no, na maganda talaga na tayo ay maraming stocks kahit hindi pa siya food. Mga tsinelas, kaibigan, nagtitinda tayo. Ayun, ay, meron tayong other customer. Saan mo, day? Ayan, mga kaibigan, kanina may bumili ng beer, tapos may bumili ng tsinelas, ngayon naman ay school supplies. <laughs> O, tingnan nyo, kahit pa hindi sila non-food, hindi mga pagkain, mabinta pa rin sa tindahan ni Ate GB kasi ako lang po ang nagtitinda nito, no? Kaya nga palagi kong sinasabi sa inyo na magtinda kayo kahit hindi pagkain, hindi food items. Dahil sigurado talagang may bibili. Katulad kanina, no, sa inyong nakita sa aking video, tsinelas po. Ngayon naman ay school supply. Yan, mga kaibigan, another Red Horse. Mabilis ang bintahan natin ng Red Horse. Hanap tayo ng malamig para gaganahan si customers, mga kaibigan, no? Ayan, marami talaga nag-inuman kasi nga Pasko. Thank you so much, God. Wala na pa ng lights ang ano, refrigerator ni Ate GB, mga kaibigan, no? Napunde. <laughs> Napunde. Napunder sa Bisaya. Yan, so 125 ang Red Horse ni Ate GB, mga kaibigan. Nagmahal na. Last month, ano lang po ito? 115. So, 10 pesos bawat bote ang itinaas. Tadong. Salamat. Yan, malakas talaga ang mga alak ngayon, kaibigan, dahil Pasko. Salamat.
Nani pondo te?
Ay, Wala ka nagdaman mo basiyo.
Ay, wala din.
<laughs> Yan.
Tanan te Jok?
500.
500.
Salamat.
Grado?
Sarado.
Marlboro te.
Yan. So aside from sigarilyo, kaibigan, ay bibili rin sila ng Marlboro Red. Bibigyan naman na natin. And mga kaibigan, kasi nga nabilhan na naman tayo ng apat tsaka isa limang Red Horse, dapat mag-refill agad tayo. Refill tayo, mga kaibigan, limang Red Horse po ang binili. Kaya dapat refill agad dahil maaga pa. Ha?
Banana leaves.
Sa banana leaves, para humba. Ayan, mga kaibigan, may bibili na naman. Sa'yo mo dong, beer o Red Horse? Wala man tayo pang content ani sa tong reels. <laughs> <laughs> Kaibigan, tag 125 dong. Beer o Red Horse, no? Saya ko, kaibigan, no, alas 6 ng gabi, kaibigan. Ayan, maraming nang bumili ng ano kanina, ng beer tsaka Red Horse. Pero mas mabinta talaga yung Red Horse, kaibigan. Pero may naghanap rin naman ng beer. Paminsan-minsan. Ayan, so 125 nga pala, no? Yung ating Red Horse tsaka beer. Kaya maraming suki kasi mura lang.
Winston tulo.
Yeah, Winston pa their friends. So, 250 na dong. At kasama talaga yung kaibigan, no, yung alak at saka sigarilyo. <laughs> Naginon ako, wa pa may namalit. Wala tay ka-rail ani sa Facebook. Sa ona ni? Ara oh. So 250, 280, 220 na lang. Ayan, kaibigan, ang sukli niya ay 220. Marami nang tingnan yung binta natin. Wow, sana all. <laughs> Masaya talaga ako, kaibigan, no? Medyo malakas ang bintahan natin. Thank you so much, God. Thank you so much. Daradong salamat. Ayan, mga kaibigan, another Red Horse. Hello! Sa aming inaanak na si Altia. Shout out. So kanina, kaibigan, ay Red Horse at beer. Nakita nyo kanina. Ngayon, Red Horse na naman. Palagi talagang malakas ang bintahan ng Red Horse. Thank you so much, God. Ayan. So wag mabahala, kaibigan. Marami po tayong stocks ng Red Horse sa ating bodega. <laughs> Ito na sinabi, ito na talagang sinasabi ko palagi, kaibigan, na mag-stock tayo. Kung mayroon tayong extra puhunan ay gamitin na natin. Huwag natin itag. Welcome, Day. Ayan, may binigyan ako ng ulam kanina, kaibigan. Sinauli na yung lalagyan. Suklian na muna natin. 250, Day. Ayan, mga kaibigan, gabi na talaga. Pero may bibili ng uling. Hello! Hello, Dwayne. Ayan, bumibili po sila ng uling, no? Jacob and si Dwayne. Oy, at si Ate Monique. Hello! Mga mababait. Ayan, si Kuya Dwayne, Kuya Jacob, si Ate Monique. Bumibili sila ng uling. Siguro mag-ihaw-ihaw sila. Saan mo dong?
Red Horse.
Pila Red Horse?
Duha lang.
Ayan, another Red Horse, kaibigan, no? <laughs> Napakalakas talaga ng Red Horse, kaibigan. So, thank you so much, God. Masaya si Ate GB, no? Ayan, so ilang minuto lang pag may bibili ng Red Horse, tapos may darating na naman, bibili na naman. Walang 20 minutes. Thank you so much, God. Dara si Din, watch Dwayne ha, nagkuha pa kan Dwayne ko yun sa niya ha. Ayan, malamig ang Red Horse ni Ate GB. Super lamig. Kay Dwayne, hello. <laughs> Ano, tag 125. Ayan, thank you so much. Ay, sorry daw. Pwede malihok sa botilya. Mabuak niya.
Ah, salamat. Thank you. Marami talaga nag-inuman ngayon.
Mayonnaise katong.
Mayonnaise. O sige, panaygon mo diha. 15 og 40.
15 lang.
15 pila. Ay, may nangangaruling, kaibigan. At meron ding bibili ng mayonnaise. 15 pesos po ang mayonnaise. Yan. Yung mga bata ay nangangaruling. Salamat. Tingnan yung mga bata, kaibigan. No? Morning until evening, until gabi. Ah. Yeah. <laughs> Yeah. Thank you so much. So, sa'yo tayo, kaibigan. No? May mga bata na nangangaruling. Thank you so much. Ayan. So, ang laki na. Ang dami nang nabinta ni Ate GB. Tingnan nyo. Thank you so much, God. Ah, 10 pesos lang kasi mga bata. Yes!
Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo.
Salamat! Kaibigan, patuloy pa rin ang pagtitinda ni Ate GB kahit medyo gabi na. Their friends, another customer, another client. Apat na bottles, dalawang beer brandy at saka dalawang Red Horse. Yan, 500 pesos. Sakto na ano, 500 ang duha, ang upat di ay. Ayan, sakto na duha, 125 man. Salamat! Shout out! Merry Christmas! Unsa pa may kuha ni? Beer. Ah, nay beer dira. Okay, thank you so much. Ayan, kaibigan, may bumili na naman. Apat na bottles ng alak. Thank you so much, God. Dami na, dami na ng ating sales. Tingnan nyo. Wow, sana all. Thank you so much, God, sa blessing.